Yan ang nga ba inaalis namin sa isipan ng tao eh. Na basta't pulis, madaming asawa. Eh bakit ako ni isa wala?
Kung totoo yung sinasabi mo, ang swerte ko pala.
Ano sabi mo?
Ang sabi ko, sa sobrang pagod ko, inaantok na ako.
Magpahinga ka na.
Sir! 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 Nakakuha na kami ng impormasyon.
What about?
Sir, tungkol sa pinagtataguan dun sa kidnap victim.
Si Kimberly Romero?
Opo. At ang safe house nila nasa norte.
Malaking bodega, Chief. At siguradong nandun si Scarface.
Mga walang po sila, sir.
Tsaka armado na sila, fully armed pa.
Oo.
Sa palagay ba ninyo, meron silang mga baril?
Oo. Teka.
Hindi ho namin sigurado eh.
Chief! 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 May nakakuha kaming tip!
Galing sa mga asset natin! Hiniwalayan daw siya ng asawa niya.
Dahil ng tagal niya sa Saudi. Naturoto tuloy.
Ano daw? Teka, teka, teka. Ano ba? Ano ba talaga? Eh, chismis yan ah. Ano ba talaga? Ano ba?
Sir, si ano? Si Scarface. Kasama si Kimberly. Nasa sur. Sur! Sur!
Teka, teka, teka. Diba, ang report nila, norte. Kayo naman sur. Paano nangyari yun?
Alam namin.
Norte! Teka, teka.
Norte!
Teka! Sur! Para matapos neto, kung saan talaga nagtatago, norte o sur, mag-jack and poy kayo.
O sige! Sige! North or Sur, Jack and Poy. Ako Sur!
Aha, talo ka, talo ka. Norte. Norte ang pupuntahan natin.
Yan!
Okay, boys? Ready?
Oh.
Up! Don't do that. That's bad. Aminin. I told you don't do that eh. Walk. Nato ah.
Salamat ulit sa pagkakaligtas mo sa akin. Tamang-tama nga yung dating mo eh. Binigyan nila ng ultimatum ang papa. Kung nagkataon, wala ng Kimberly sa mundong ito. Teka nga, ang sabi mo sa akin, naalis ka sa serbisyo. Anong dahilan?
Ay, para akong batang napapalo ng magulang na walang kasalanan. Gayon ang nangyari sa akin, naprema pa ko eh.
Ba't di mo pinagtanggol ang sarili mo?
Ginawa ko na nga iyon pero wala daw akong sapat na katibayan.
Don Juan, huwag kang mag-alala. A person like you who is in the dark will one day see the light.
Sana nga, gaway, mahal ko talaga ang trabaho ko eh.
Speaking of mahal, kasi di ba kayo mga pulis kilala sa maraming mahal? Ilan na ba ang minahal mo?
Iyan na nga ba inaalis namin sa isipan ng tao eh, na basta't pulis, madaming asawa. Eh bakit ako, ni isa, wala?
Kung totoo yung sinasabi mo, ang swerte ko pala.
Ano sabi mo?
Ang sabi ko, sa sobrang pagod ko, inaantok na ako.
Magpahinga ka na.